State of the Nation.
Inararo ng isang S U V ang nakaparadang mga sasakyan sa Bagong Silang, Iligan City. Sa lakas ng impact, halos madurog ang mga sasakyan sa karambola. Patay ang isang rider na nakatayo lang sa gilid ng kalsada.
Sugatan naman ang driver ng kotse. Ayon sa investigasyon, mabilis ang pagpapatakbo ng driver ng S U V.
Pasukan na sa Lunes, pero ang ilang eskwelahan lubog pa rin sa baha at ginagamit pa rin evacuation center.
Ayon sa Department of Education, mahigit pitong daang eskwelahan ang hindi makakasabay sa pagbabalik eskwela sa Lunes. Narito ang aking report. Pasukan na sa mga public school sa Lunes, pero ang walong classroom ng Malinta Elementary School sa Valenzuela okupado pa ng isandaan at limampung evacuees. Sa kabila nito, tuloy ang pagpipintura at paglilinis bilang paghahanda sa school opening. Ang Anolid Elementary School sa Mangaldan, Pangasinan, lubog pa rin sa baha.
Excited po ako na pumasok kasi may may gamit na ako sa school.
Nangangamba tuloy ang ilang magulang na papasukin ang kanilang anak.
Maapektuhan yung mga bata. Ayaw ko din kasi baka magkasakit yung anak ko.
Sa initial assessment ng DepEd, aabot na sa six hundred thirty million pesos ang halaga ng pinsala sa mga paaralan. Sa kabuuan, seven hundred thirty-eight na eskwelahan sa apat na rehiyon ang hindi makakapagbukas ng klase sa Lunes dahil binaha o kaya'y ginamit pang evacuation center.
Gusto natin makabalik talaga sa ah, July twenty-nine, no? Pero ano talaga, yung iba hindi talaga kakayanin. On the whole, ah, so far, ang report sa amin is ang severely damaged talaga yung N C R, yung Region four A, Calabarzon, tsaka yung, well, it seems Region three din.
Ang Malabon L G U, iuurong sa July thirty-one ang pagbubukas ng klase lalo't hindi raw bababa sa tatlumpung paaralan nila ang naapektuhan. Sa August five naman, magsisimula ang klase sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa Marikina City. Giit ng Pangulo, dapat matuloy ang pagbubukas ng klase sa Lunes, basta kaya. Pero pinauubaya niya sa lokal na pamahalaan at sa mga mismong paaralan ang huling pasya.
Gawin niyo lahat. Uh, buksan niyo ang pagpasok, gawin niyo hanggat maaari kung kaya niyo buksan.
So yung may kaya, sana pumasok na sila. Because the learning loss is very real. And yun nga, number one, isa tayo sa pinakamaraming namimiss na klase sa buong mundo.
Sa tindi ng pag-ulan nitong Miyerkules at pagbaha na hanggang ngayon ay nararanasan pa rin sa ilang probinsya, hindi maiwasan ng ilan na ikumpara ang epekto ng Bagyong Carina at habagat sa Bagyong Ondoy noong twenty oh nine. Ang paliwanag ng PAGASA sa report ni Von Aquino.
otso ng umaga nang maiahon sa Navotas River ang bangkay ni Ernesto Oprenario Junior Kwento ng kanyang ama, tumalon si Ernesto at kaibigan nito sa ilog para magpaligsahang lumangoy. Nalunod ang kanyang anak, nakaligtas ang kaibigan nito.
Ang sabi lang niya, pa, punta ko labasan. Yun lang. Yeah, puro na kayo. Wala akong magawa. Sakit sa akin.
Sa Calumpit, Bulacan, hindi pa rin humuhupa ang baha. Epekto yan ng matinding pag-ulan na sinabayan ng high tide at pagpapakawala ng tubig ng Ipo at Bustos Dam. No choice ang ilan kundi magbangka. May ibang salon tractor naman sumakay. Mahigit one hundred twenty-seven thousand ang apektadong residente. Samantala, nasa Mauban, Quezon si Pangulong Bongbong Marcos. Sa situation briefing, pinaghahanda niya ang mga lokal na pamahalaan dahil simula pa lang anya ito ng mga bagyo ngayong taon. Nag-aerial inspection din ang Pangulo sa Rizal Province. Sa tindi naman ng bahang idinulot ng masamang panahon nitong Miyerkules, hindi maiwasan ang marami na ikumpara ito sa bagyong Ondoy. Paliwanag ng PAGASA, sa loob ng anim na oras mas marami pa ring ulang dala ang Ondoy na umabot sa mahigit three hundred millimeter kumpara sa two hundred seven millimeter ng pinagsamang bagyong Carina at Habagat. Yun nga lang, tumagal pa raw ng hanggang labing walong oras ang ulan ng habagat nitong Miyerkules, kaya halos pumantay na sa buhos ng Ondoy. Mas tama raw na ikumpara ang Carina at Habagat nitong Miyerkules sa habagat noong twenty twelve kaysa sa Ondoy noong two thousand nine.
Si Carina in uh, around eighteen hours nakapag-produce siya ng around three hundred plus millimeters of rain, katulad nung nangyari nung habagat nung twenty twelve. Si Ondoy, in a span of six hours, nakaproduce siya ng three hundred millimeters of rain. So parang nangyari short amount of time tapos napakataas yung na-produce.
Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Umani ng batikos ang pagpapalit ng signage ng Gil Puyat Avenue sa Makati sa Gil Tulog para sa isang ad campaign. Ang pamilya ni dating Senate President Gil Puyat nagsampa na ng reklamo laban sa ad agency. May report si Mark Salazar.
Tila namalikmata ang ilang motorista at pedestrian nang ang Gil Puyat Avenue sa Makati biglang naging Gil Tulog.
Insulto naman yun doon sa ano, kay Gil Puyat. Nananahimik na yung tao eh, bubwisitin pa nila. <laughs> Hindi tama yun.
Nakakatuwa lang kasi imbis na Gil Puyat, natulog na siya ng tuluyan.
Nakasanayan na po natin na Gil Puyat, so parang nakakabigla lang po siya na pinalitan po.
Ang pagpapalit ng street sign, isa palang ad campaign ng food supplement para sa maayos na pagtulog.
Hindi yan ikinatuwa ng pamilya ni dating Senate President Gil Puyat.
The family has decided to take uh, action, okay, against this agency. They became very foolish and very insulting. We are not the only people who feel that something was done to a person who has served the country and who has a clean record for all the twenty years that he has served.
Sa Facebook post ng kanyang apo, tinawag ni Erica Puyat Lontok na kawalan ng respeto ang pagyurak sa pangalan ng kanyang lolo para lang makabenta ng produkto. Pinabaklas na ni Makati Mayor Abby Binay ang mga Gil Tulog Street signs. Sa pahayag ni Binay, nagsorry siya sa pamilya Puyat at nagpaliwanag na hindi umabot sa kanyang mesa ang request for permit ng advertising campaign na ito. Mas naging masinsin daw dapat ang kanyang mga opisyal na nag-approve ng permit at sila raw ay nireprimand na. Ang kumpanyang Wellspring na siya nagkomisyon ng ad campaign, humingi na rin ng sorry sa pamilya Puyat. Hindi raw nila intensyong bastusin ang alaala ng yumaong senador. Nagsorry din sila kay Mayor Binay at sa mga taga Makati. Hindi raw nila intensyon na manakit sa kanilang ad campaign na gumamit daw ng wordplay para bigyan diin ang kahalagahan ng tulog sa kalusugan ng tao. Matapos kilalanin ang pagiging insensitive ng kanilang kampanya, tinanggal na raw nila ang lahat ng mga pinaskil na signages. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa kabila ng banta ng malawakang oil spill, hindi pa masimula ng siphoning o pagsipsip sa langis mula sa lumubog na motor tanker sa Limay, Bataan. Masama pa rin kasi ang panahon ayon sa Philippine Coast Guard. Sa ngayon, oil sheen o oil slick pa lang ang nasa pinaglubugan ng M T Terra Nova. Papunta na rin daw ang isang private salvage company na magsasagawa ng siphoning sa one point four million liters ng langis. Posibleng umabot ang oil spill sa Metro Manila, Bulacan at Pampanga kung tuluyang tatagas ang langis. Ayon naman sa Porta Vaga Ship Management Incorporated, ang may-ari ng lumubog na tanker, nakatutok na ang kanilang crisis management team para matiyak ang zero oil spill. Nakaabang din daw ang kanilang equipment at may kinontak na raw silang foreign companies para tumulong. Posibleng maging maulan ngayong weekend. Sa datos ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan bukas, lalo sa hapon. Halos buong Luzon ang makararanas niyan, pati ang ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. May heavy to intense rains kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Pati sa linggo, posible ang malawakan at malalakas na ulan sa mala- maraming lugar, kaya doble ingat. Sa Metro Manila, may mga pag-ulan din ngayong Sabado at sa Linggo, lalo sa bandang hapon at gabi.
Ayon sa PAGASA, habagat ang nakaaapekto sa Luzon at Visayas. Huli namang namataan ng PAGASA ang binabantayang low pressure area nine hundred kilometers east ng southeastern Mindanao. Sa ngayon, mababa ang tsansa nitong maging bagyo sa susunod na twenty-four oras. Pero dahil nasa dagat pa ito, posible pa itong makaipon ng lakas.
Concert ni na Julie Anne San Jose at Stell ng S B nineteen ngayong weekend na. Bukod sa powerful performance ng The Voice Kids coaches, abangan din daw ang kanilang special guests. Sa gitna ng puspusang rehearsal, hindi nila nakalimutan ang mga nasalanta ng bagyo at habagat. Kaya sa mismong concert, magkakaroon ng donation drive ang eighteen at G M A Kapuso Foundation.
Pa-picture, ayaw mo mag-video greet.
Pulang Araw star Alden Richards sinagot ang estado ng kanyang love life sa Fast Talk with Boy Abunda.
Tapos pag wala na, hanapin mo naman. So ngayon, ngayon Tito Boy, in all honesty naman, um, I'm enjoying my time.
Heart Evangelista at ilang Senate spouses namigay ng relief goods sa isang evacuation center sa Marikina.
Marami pa kaming kailangan ibigay. Uh, meron din kaming mga dog food, cat food. That's something that's also very close to my heart. So, bukas ulit may gagawin din kami.
Lhar Santiago nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Likas sa mga Pinoy na makahanap pa rin ng pagkakataon para makapagpangiti kahit sa gitna ng kalamidad.
Tulad ng empleyadong sinuot ang free diving gear nang pumasok sa trabaho nang malamang may banta ng baha.
Pusuan na yan sa report na ito. Tuloy ang panata kahit pa may baha. Yan ang prosesyon sa Hagonoy, Bulacan at sa mga lansangan may indakan at sayawan. Ang selebrasyon ng kapistahan ng kanilang mga patron di raw mapipigil ng baha. Kung aurahan sa binahang daan ng labanan, may entry itong si Stephen Bryan. Kailangan kasing pumasok ng trabaho kaya dumiskarte sakaling baha ay abot ulo. Goggles at snorkel, pati fins. Bilang free diver, naisip niyang suotin ang mga gear para sa baha ay no fear. Pero di raw talaga siya nag-swimming sa baha dahil trabaho niya ay agad na kansela. Ito ang talagang lumangoy, si Frederick Gallo, suot pa ang snorkel niyang blue for pictorial purposes at para lumusong na rin para bumili ng makakain. Likas man sa mga Pinoy ang maging kwela maski sa gitna ng unos. Paalala po, hanggang maiwasan huwag lumusong sa baha dahil sa panganib nito sa buhay at kalusugan.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.